One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty na lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng tumututok dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog. Maraming salamat guys at sana nai-enjoy ninyo ang araw-araw nating ginagawa at sana lahat kayo ay laging okay at masaya. And then, of course, marami tayong chika ngayon na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon dahil naman talaga ang mga hatid ko sa inyong mga chika ay sobrang init. Kasing init ng panahon ngayon dito sa Thailand na nakakaloka. Sa totoo lang ha, ang init-init ng panahon dito, parang hindi magpapasko, parang magsa-summer. Imaginein mo, hindi pa nagsa-summer, grabe ang init na. Kaninang hapon, Diyos ko, ramdam ko na para kaming piniprito <laughs> sa sobrang init kasi lumabas ako, ninatid ko yung mga bata doon sa may gate. Pagkatapos bumili ako ng Coke. Grabe ha, ang init, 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 init talaga. Na alam mo yun, yung parang kang tinutorta sa init. Nakakaloka. Pero syempre, ito ang masaya sa mga chika natin ngayon kasi talagang ang mga hatid kong chika sa inyo ay magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa mga early birds na candidates dito sa Miss International na talaga naman, hmm, paandar na ngayon pa lang. Mm-hmm. Ang masasabi ko dyan ay bongga kasi <laughs> mahaba-haba ang preparasyon nila para sa darating na Miss International. So, maganda kasi at least, di ba, meron silang panahon na mag-prepare para sa sarili nila. Itong si Miss Philippines, kasi si Miss Philippines nung nakaraan taon pa siya <laughs> nanalo, and then at least good para sa kanya kasi napanood niya yung Miss International ngayon. Alam niya kung ano yung mga dapat niyang i-input sa sarili niya and alam niya kung ano yung mga kulang at ano yung dapat niyang idagdag, di ba? So, dapat may improvement at may transformation talagang magaganap sa kanya pag lumaban na siya sa Miss International. So, mahaba-haba pa yung panahon na ipiprepare niya. <laughs> So, tama to para at least, di ba, Kung ano man yung kulang sa kanya, may puunan niya ng bonggang-bongga. So, I'm so excited dahil syempre nung nakaraan ay nakakuha tayong third runner-up. And then ngayon, tignan natin kung si Angelica Lopez ay magiging title holder dito sa Miss International sa susunod na taon at kung kaya niya bang pantayan ang nagawa ni Nicole Borromeo. And then ganito din sa Venezuela, may mahabang panahon siya sa pag prepare niya para sa sarili niya, and then ito, nanalo sila bilang Miss International this year, and then tingnan natin kung kaya niyang pantayan ang nagawa, <laughs> di ba, ng kanilang Miss International Queen. So, yan yung mga exciting na aabangan mo dyan kung kaya niya bang makuha ang back-to-back para sa Miss International. So, malaking hamon to sa kanya. Pero sa iba naman, katulad ni Malaysia at Japan, so may panahon silang mag-prepare para sa competition nila for twenty twenty-four. So, yon, exciting to. Tingnan natin kung itong mga early birds na to ay makakapasok ba sila sa semifinals o sila din ang unang-unang maliligwak sa competition na to, <laughs> di ba? So, yon. So, tingnan natin yan. Abangan natin. And good luck, syempre, kay Miss Philippines, kay Angelica Lopez. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo kay Morgana Carlos ng Miss Earth Brazil. So, tingin mo, aariba ba siya ng bonggang-bongga? To be honest, ngayon meron silang competition dito sa Miss Earth. So, magkakaalaman dito kung sino yung magaling, kumuda, kung sino talaga yung mga palaban. Pero in fairness sa Miss Earth candidates, ha, talagang masasabi ko, iba ang mga paandar ng mga kandidata ngayon dyan. Kung paano sila sa pagdating sa communication skills, o di ba nakakaloka ang Miss Earth, may defense, <laughs> o di ba? So dito kasi nagkakaalaman na hindi lang siya basta-basta beauty contest. Meron talaga siyang beauty with the purpose. And then hindi lang ito pagbabasihan na kasi maganda ang mukha niya, pretty face siya. Dapat talaga total package siya para makuha niya ang corona ng Miss Earth. Ganun kabigat ang Miss Earth. Ang problema lang sa Miss Earth kasi talaga kulang sa publicity para alam mo yung maging pantay siya ng Miss Universe. So, di ba? Are you excited, guys? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako para kay Miss Brazil. And then, tignan natin kung makakapasok ba siya sa top four. Pero yung beauty talaga ni Brazil, promise, ganda-ganda. Gusto ko yung beauty. At sana talaga isa siya sa mga magustuhan ng judges para makarating siya at makuha niya yung tsansa ng corona dito sa Miss Earth. So, sana makarating siya hanggang sa dulo ng laban, di ba? Para may chance to win, o, di ba? Eh, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo, Mister Nawat? Pinagpipilian nga ba kung sino ang gusto niyang Miss Venezuela ngayon taon na to para sa kanyang competition sa Miss Grand International? Dahil nga matunog nga na pinag-uusapan, ito nga si Stephanie Gutierrez ay lalaban nga ng Miss Grand ngayong taon na to at ganun din si Marian Habach. So yung ngayon, ang tanong dito, sino ang magugustuhan ni Mister Nawat? Ang sabi, bali-balita, mas gusto daw talaga ni Mister Nawat etong si Stephanie Gutierrez more than kay Marian Habach. Kasi daw si Stephanie Gutierrez magaling daw pagdating sa pasarela. Yung beauty daw talaga palong-palo plus ang sexy. So ako naman, kung ako naman tatanungin mo, performance level, parang feeling ko kayang kabugin ni Marian Habach etong si Stephanie Gutierrez. Yes, magaling sa pasarela si Stephanie Gutierrez, pero iba umatake si Marian Habach yung sa Miss Universe. Talagang masasabi ko, oh my God, panalo talaga yung eksena niya. Siguro matatalo to ni ano ni Stephanie Gutierrez si ano si Marian Habach kapag umatake siguro sila sa Q and A. Saka yung beauty kasi ni Stephanie Gutierrez medyo iba din plus sexy. So ngayon, ako ang tatanungin mo, si Stephanie Gutierrez, mas gusto ko talaga siya pumunta sa Miss Supranational. And then, eto naman si Marian Habach, pwede naman siya dito sa Miss Grand. So, yon. Ayun yung perfect para sa kanilang dalawa. Kung silang dalawa ang magtatapat for the Miss Grand, I think si Mister Nawat gusto niya si Stephanie Gutierrez more, more than dito kay Marian Habach. Then ngayon, ako, pag dinala mo to dito sa Miss Grand, I think si Marian Habach magta-top five yan o magta-top ten. So, yon. Pero kasi si Stephanie Gutierrez, kapag dinala mo dito sa Miss Grand, I think malaki yung chance niya talagang mag-runners up dyan or mag-title sa Miss Grand International. So, yun yung abangan natin. Pero tulad nga na sinabi ko, mas swak na swak talaga si Stephanie Gutierrez doon sa Supranational kung doon siya pupunta. Kasi second runner-up na siya sa Miss Universe. Pag pumunta siya dyan sa Supranational, baka mag-title siya. Kasi, 'di ba? Tingnan mo sila ano sila Le, ano si Laila, Lo, ano ba to? Sila Lela, 'di ba? Maswani o second runner-up sa Miss Universe. Tapos pagdating dito sa Supranational, title holder. So, ibig sabihin, mas malaki yung chance ni Stephanie Gutierrez na maging title holder sa Supranational more than dito sa Miss Grand International. O, di ba? Lalo na pag may nakatapat sila dyan na Diyos ko, nagustuhan talaga ni Mister Nawat. Ay nako, good luck sa mga beauty nila. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, usapang Miss Supranational. Siyempre, nung nakaraang taon, nag-first runner-up tayo kay Pauline Amelinckx. Tingin mo, Mama Sam, dapat nga bang ipadala sa Supranational etong si Chantal Smith ngayong taon na twenty twenty-four sa Supranational? To be honest, dyan sa The Miss Philippines, di ba? Tatlo yung corona dyan eh.
Uh, una, Supranational. Tapos pangalawa, Miss Charm. Pangatlo, yung Miss Asia Pacific West. So, kung ako yung tatanungin mo, syempre, kung ano yung main title, dapat yun yung ibigay doon sa nakakuha ng titulo na The Miss Philippines. Kasi, kung ibibigay mo sa kanya yung Asia Pacific, eh, para namang ano na lang yung joke. Tapos, pipiliin mo dito sa mga runners-up mo yung papadala mo sa Miss Charm at saka papadala mo sa Supranational. Ako, mas maganda ang ipadala nila dyan yung title mismo. Kasi kung tutuusin yung title dyan sa Miss So, ano, The Miss Philippines, eh talaga namang panalo at maganda na. Kumbaga may laban din naman pag dinala mo sa Supranational. Ngayon, kung ano yung matitirang corona, di ayun yung ipadala dito sa ano sa Miss Charm at saka dito sa Miss Asia Pacific. Tapos pagpilian nila kung ang ipapadala dyan ay si, San, si Chantal o kaya yung another candidates. Ayun lang yung opinion ko ha. Pero depende yan syempre kay Mama J kung ano at sino ang gusto niyang ipadala. But for me, I think mas dapat talaga yung nakakuha ng title holder, siya yung ipapadala sa Supranational sa twenty twenty-four. Diba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Miss Netherlands at Miss Philippines, makakarating kaya sila sa top four ng Miss Earth? Ako para sa akin, kay Miss Philippines, sigurado ako na kaya niya yung top four dito sa Miss Earth. Pero si Miss Netherlands, yes, maganda at parang nakikita kong tinik to kay, kay Yllana Aduana para sa corona. Pero kasi ako, depende pa din kay Miss Netherlands kung paano ba yung kanyang communication skills, ano ba yung pinaglalaban niya dito sa Miss Earth, kaya niya ba talagang ilaban ang sarili niya hanggang sa dulo ng competition. Kung magaling talaga siya at hindi lang yung ganda ang meron siya, eh mananalo siya dito sa competition kasi bukod do sa maganda na, sexy, tapos matalino pa, eh talagang wagi siya. Pero kung hindi siya ganun kakaliber pagdating sa communication skills, ay nako, lalamunin lang siya ng buong buo neto ni Yllana Aduana dito sa competition ng Miss Earth. So, parang feeling ko, si Yllana, mas malaki yung chance na makatungtong sa top four more than kay Netherlands. Pero, syempre, hindi rin tayo makakasiguro kasi baka mamaya magaling pala to umatake. So, mamaya, ito pala si Netherlands ang napipisil nila na makasungkit ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Earth twenty twenty-three. Basta ang alam ko, tinik siya kay Yllana Aduana. Yung ganda kasi na meron siya, kung magbe-base tayo doon, panalo ang ganda ni Netherlands. Tapos, ano, kung communication skills, parang feeling ko, mas magaling pa rin si Yllana Aduana. Ang maganda lang kay Yllana, may beauty na siya, tapos sexy pa siya, plus nandoon na talagang alam mo na kaya niyang makipagsabayan sa lahat ng kandidata dito sa Miss Earth twenty twenty-three. So, hindi ako nag-aalala. Kumbaga, parang feeling ko, mas kaya niya pang umariba ng bonggang-bongga. Di ba? So, lalo na ngayon, Diyos ko, may parang may defense sila dyan. Ay, talaga namang masasabi ko, oh my God, iba din si Yllana Aduana. And then, yung atin namang pambato dito sa Miss Intercontinental, nako, malapit-lapit na yung kanilang coronation night. Ilang tulog na lang. So, ako para naman feeling ko, si Iona Gibbs naman ay tuloy-tuloy lang din ang kanyang laban. But, grabe, madaming malalakas eh. Si Puerto Rico na lang nakakaloka eh. So, parang feeling ko kung may swerte ito si Iona Gibbs, makukuha niya ang corona na Miss Intercontinental. Pero, depende. Depende talaga kasi madaming magaling dito sa Miss Intercontinental. Napanood ko yung preliminary competition nila. Nakakaloka. As in talagang kabugan kung kabugan. Pero syempre, mas nakakaloka yung Miss Earth, di ba? So, syempre, keep praying lang para dito sa dalawang pambato natin at sana sumuporta tayo ng bonggang-bongga, lalo na sa botohan. Kung nagawa natin to kay Michelle Dee, eh di gawin din natin dito sa ating ano, di ba? Sa ating pambato sa Miss Earth at saka sa Miss Intercontinental at saka ipag-pray natin sila ng bonggang-bongga, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ikaw ba na-excite ka? Kasi ako na-excite ako. But abangan lang natin kung ano pa ang mga kaya nilang gawin sa competition ngayon na nilalabanan nila. So, nakaka-excite na nakakakaba, di ba? So, yun. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat. Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.